Ayun, magandang gabi mga kasipat. So ito ay panibagong spearfishing or night diving vlog na naman. So samahan niyo po ako ulit dito sa adventure na to. Let's go! Dito ay nakakita ko mga kasipat ng makunday or triple tail wrasse, kaya agad kong hinuli. Pagtapos kong masipat yung triple tail wrasse or makunday ay nakakita ako ng good size na danggit. Malapad yan mga kasipat, kaya sinipat ko ng maigi para masapul at mahuli natin. Siya nga pala mga kasipat, hindi lang spearfishing vlog ang aking content, kundi nakapokus din ito sa travel, drawing, and cooking. Kaya kung makakapanood kayo or makakakita kayo ng pagluluto or travel or gala adventure or kung ano man na pagpunta-punta sa kung saan man lugar, ay sana'y panoorin niyo mga kasipat at tangkilikin at suportahan pa rin ang channel ko. Maraming salamat po at kilala ko po yung mga solid na nasuporta sa akin. God bless you po sa inyong lahat. At kung may makita man kayong drawing vlogs kahit madalang, ay sana panoorin niyo rin po. I love you all po mga kasipat. Maraming salamat sa inyong suporta. Dito mga kasipat ay nakakita ulit ako ng malapad na makunday or triple tail wrasse. Hindi po yan parrot fish. Yan po ay hindi pinagbabawal na huliin. Napakasarap po niyan pang paksiw. At siya nga po pala mga kasipat, kung gusto nyo rin pong bumili ng mga ginagamit ko sa spearfishing vlog or night diving na gaya ng camera, ng flashlight, or ng pana, ay ilalagay ko po dyan sa description box ang link. At lahat po ng yan ng camera, flashlight, pana at goggles na rin po ay available po sa Shopee. So ako naman po ay tumutulong lamang, kaya inire-recommend ko po itong mismong ginagamit ko ng mga accessories para po naman ang mapuntahan yung store sa Shopee ay legit at hindi po scam. So nasa sa inyo na po yan mga kasipat if willing kayo mag-order or kung o-order po kayo at i-click yung link na nilagay ko dyan sa description box. So hindi naman po yan mga kasipat pamimilit, kundi pagtulong po yan at kung sino lang po ang willing. So i-click nyo lang po mga kasipat yung link dyan para magpunta sa Shopee legit store upang makapag-place ng order gaya ng mga gamit ko mga kasipat. Dito ay kasama ko nga po pala mga kasipat yung mga kaibigan ko tsaka yung pinsan ko na si Reggie at ang Kuya Gorgonio Taras. Kasama din po ang mga kaibigan namin na sina Limuel, yung kapatid ni Limuel, sina Angelito, sina Cian Cuevas. Yan po. At sa mga hindi po namin nakakasama ng mga kaibigan namin gaya nila Julius, Alan, shoutout sa inyo mga bro. At marami pang iba mga kasipat. So dito nakahuli ako mga kasipat ng saang. Yan, ilang piraso na rin yan. Kasama na yung nauna. Dito nakakita ako ng malapad na rin na danggit kaya huhulihin natin yan. Mga kasipat, sa mga darating po na taon na kung meron man akong may upload na travel or gala or mga tourist destination na iba-vlog ko, or food trip or cooking or drawing, ayan mga kasipat, sana suportahan nyo pa rin po ako at huwag nyo akong iwan. Maraming salamat po. At ito mga kasipat yung pinaka-exciting na part. Ito yung pinaka-the best na part sa vlog na to kasi hindi ko inaasahan makakita ko mga kasipat ng malaking grouper. Halos lampas kalahating kilo ito mga kasipat. Tuwang-tuwa nga pala ako tsaka yung pinsan ko na si Reggie dyan sa part na yan. May nagpakita ulit mga kasipat na makunday or triple tail wrasse kaya hinuli ko na yan kasi good size na yan. Ayos. Dito nakakita ako mga kasipat ng cone shell or tuad kung tawagin dito sa amin sa Mamburao, Occidental Mindoro. May nakita ulit akong danggit kaya pinana ko na. Bago nga pala matapos itong vlog ko na to mga kasipat ay gusto ko lamang i-shoutout ang lahat ng solid supporters ko saan mang panig ng bansa na nanonood sa akin, nagla-like at nagsishare ng mga videos ko at lalong lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. God bless po sa inyong lahat mga kasipat. I love you all po. And gusto ko rin pong i-shoutout si Sir Edwin Adlawan na talaga namang na-appreciate yung mga vlogs ko, na nag-comment siya at tuwan-tuwa siya kasi humble daw po akong vlogger. <laughs> Kahit hindi pa po ako sikat, nakakataba po ng puso kasi may mga taong humahanga sa atin. At shoutout na rin sa kaibigan ko na si Francis Vlog or si Alan Francis Pontanar na taga rito rin sa amin sa Taymaan, Mamburao, Occidental Mindoro, at kaibigan din po yan ng mga pinsan ko. Shoutout sa'yo bro. At siya nga po pala mga kasipat, bago po mag-end tong vlog ko na to or video ko na to ay ako'y lumalapit po sa inyo na paki-follow po, paki-like ang aking FB page na Bert's TV din po. Yan po mga kasipat, maraming salamat po at sana po ay mag-iingat po kayo lagi and lagi pong magpakumbaba at huwag kalimutan magdasal. So maraming maraming salamat po mga kasipat. And sa panahong ito na tag-ulan, lagi po kayong mag-iingat. So yun lang, and abangan nyo po ang mga next vlog ko na i-upload pa dito sa aking YouTube. Salamat po ulit.